Hi guys! Yan lang po ang aking pagkain ngayon. Ginisang, uh, ano ba ito? Ginisang, nakalimutan ko na <laughs> guys yung pangalan. Saglit isipin ko. Meron po ako ditong konting kanin, apple. Ayan, naalala ko na guys kung ano ito, ginisang sayote. Ayan lang ang kakainin ko ngayon guys kasi diet ako ngayon. Ayan. Ayan guys, bye-bye. Thank you for watching. Ayan, ayan. Sarap nito guys. Ah, ginisa pero walang asin, walang kahit ano. Ang ginisa ko lang yan guys sa no, butter. Dairy cream butter. Ayan guys, bye-bye. Thank you ulit.